Yan. Kuha tayo ng isang guava cherry, yung hinog. Ah, ito, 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 ito. Mataas eh. Ito na lang maliit. Yung hinog. Pahingi po. Ayan. Ito yung guava cherry. Kainin natin. Ito ay, ang buto niya ay ganito. May bilog-bilog. Maasim, pero masarap. Mm-mm, masarap siya, oh. Yung buto niya parang guava. Pero masarap. Mm. Masarap nga. Masarap siya. Pahingi pa po, itatanim. Maliliit yung kunin natin. Guava cherry. O, diba? Mayroon tayong pananim uli, guys. Sana mabuhay sa aking mga palad. <laughs> Ha?
Ah, ito rin. Baka gusto mo ito.
<laughs> Ano yan? Eggplant na?
Wonder plant, wonder plant daw ito.
Ah, sige, sige.
Ano to? Oh,
Wonder plant. Parang eggplant.
oo, parang eggplant pero pag kinain mo, parya.
Anong parya?
Ang ampalaya.
Ah, mapait!
<laughs> Oo. Pero ang masarap diyan pag pag ah, 'di ba mainit sa Laguna?
My favorite ang palaya. Oh.
Ayun, eh anong tawag doon? Isahog, isahog mo lang sa ah, hindi, mas kwan yung buto-buto, yung bukol, bu- bukol tawag namin.
Sa gulay. Ah, ito, ito. Ano tawag dito?
Wonder plant.
Wonder plant. May wonder plant na tayo, guys.
Oo.
Thank you sa kalikasan.
Ah, ano raw ito eh, rich in kwan, rich in iron.
Rich in? Ah, okay. May pang rich in iron na.
Oo.
Ayan, oh. Ang dami, nakakatawa. <laughs> Kulang tayo ng pantanim.
<laughs> Oo.
<laughs> Thank you, te. Ang blessing-blessing naman ng Lunes natin kasi ano, mayroon tayong na-receive na pananim.
Mm.
Hi, doggy! Friend tayo! Ala, ang tapang naman ire.
Mm.
<laughs> Dito tayo sa mansyon ni Madam.
Ay! <laughs> Sa kubo kamo.
<laughs> Sa sa Tabangawin.
Oo.
<laughs> Ah, di ba? Mm. Mer <laughs> Pogo, ano yung pogo?
Kubo. Kubo.
<laughs> Ah, di ba? Oh.
Kubo.
Po, ah, pogo.
Mm.
Pogo, anong means na?
Kubo.
Ah, kubo.
Oo.
<laughs> Hindi naman, hindi naman. Ano lang, oh. Kumbaga sa house, yung ano, maganda naman eh. Normal lang sa akin to eh. O, di ba? Kubo sa kanila. Thank you po.